Ayan mga good morning, mga good morning mga kanunal. Magre-ready na tayo ng ating mga lamas or pang ingredients natin. Ginger, sibuyas, kamatis, and bawang. Ang ating sekretong malupit, munggo, and then chicken. Magpapainit na tayo ng mantika mga kanunal. So ayan mga kanunal, magiinit na tayo ng mantika. Kunting mantika lang. Huwag sobra-sobra. Ayan, ilagay na natin ang ating luya. Antayin muna natin siyang mag-golden brown. Then next, uh, sibuyas. Then bawang, and kamatis. Pagsama-sama na. Sama-sama na lahat para isahan lang. Then the next is ang ating chicken joy. Yung ulam na to, hanggang ano to, hanggang mamayang gabi. Hapunan. Chicken na lang ang hinalo ko ngayon sa ating munggo. Gawa ng wala tayong stock na buto-buto. Apat buto-buto yan. Ayan lang ang laman ng aking ref. Halagang kalahating manok, o di, tama na, solved na. Maging ano tayo, masinop. Maging practical tayo sa panahon ngayon. Diyos ko, mahal na bilihin. Ngayon, i-mix natin ang ating kalabasa. Uh, lambot lang siya. Ngayon, tatakpan muna natin siya para ilagay natin sa kunting tubig mamaya. Ilagay na pala natin tong chicken cubes para mamix ang ulam niya. Kahit paano, habang nagpalambot tayo sa ating kalabasa, may lasa na siya. So, ito na.
Pwede na natin ilunod ang ating munggo. Munggo, munggo. Niluluto ko ng munggo ngayon kasi bukas may pasok na mister ko. Para makakain na siya. Pwede pa naman magtira para bukas. Para baunin niya. <laughs> Para tipid. Ayan, nilagyan na natin siya ng konting tubig. Pakuluin muna natin siya. Pag na kumunti uli ang tubig, dagdagan ko na lang siya kasi alam niyo naman, sabaw is life. Hindi pwedeng wala kaming sabaw. Kasi sabaw pa lang, ulam na. Yan ang paborito ng mga anak ko. Sabaw. So, ayan na siya mga kanunal. Saglitan lang naman eh. So, ayan, titimpla na natin. Tataka kayo, marami ng sabaw niyan. Dinagdagan ko kasi ayaw ko ng medyo tuyo. Tama na to. Kasi papakuluan ko pa naman to. So, ayan na siya mga kanunal. Kumukulo na. Mm, yummy. Ang kulang na lang nito is ang ating chicharon. Ipapahabol na lang natin yun kasi bumili pa ang aking kamahalan. Ewan ko lang kung bibili yun kasi aalis pa naman yun. May pupuntahan ata siya. Hindi ko nalalagyan ng malunggay yan kasi pumapait kasi. Kaya keep on watching my video mga kanunal. Tamang sabaw lang yan. Ayaw ko rin lagyan ng dahon ng ampalaya kasi hindi ko rin type. Promise, ang sarap na niya. Kaya maraming salamat. Ayan, dumating na rin sa wakas ang ating chicharon. Chicharon, chicharon. Baka mapasama ang ating papel. Dagdag yan eh. Dagdag. Mm. Ayan. Ayan na siya. Kumakalabit yung isa kasi nanghihingi ng chicharon.